Ay, uh.
Yummy!
Sus, kinsay di maglaway na.
Gani.
Ganito kami magtipid, guys.
Tipid pa lang niya.
Tipid pa lang yan. Kasi October one pa lang. May anim pa na holiday. Kaya nagtipid muna kami ngayon, October one. Op, op, op.
Saluyot.
Kaya, huwag kayo magtaka guys kung tumataba kami.
Yung saluyot, dito lang yan, harvest. Harvest sa farm namin.
Oh, sarap.
Ano ang karne? Ah.
Ay, kung sugua kay dag-content ra ka diya. Oh.
Ayun.
Pag kumulo yan, bites na.
Oh. Ilan lang kami kakain ito guys? Oh, lima.
Wow. Hindi yan ma...
Oh, shout out sa mga naglaro dyan. Punta na kayo.